This year po, no, pinaka hot, hot, hot na hot. Ito po, Yasui coins. Pero this, ito, may 20 years na. I'm the oldest Feng Shui expert dito sa Chinatown. Ito ang pinakamalakas na binebenta ko is Yasui coins, no? 300 lang pero sobrang lakas ito. Bakit namin to? Ito, pag bumili ka, lalagay mo ito dito sa loob. Then you put money na, hindi coins ha, bill. Mga 50 pesos, depende sa iyo kasi pera niyo. Opo. Lalagay natin sa ilalim ng unan. Then, pag bumili ka ngayon, lalagay mo na sa ilalim ng unan. After Chinese New Year, mga iba, January, February 10, 11, 12, kukunin mo na. Lalagay mo sa bag nyo, kaha nyo. Pag kami edad, kami senior, nilalagay ko sa unan, hindi ko na inaalis. But the inside must be, pag bibili kayo, may dragon. Kasi iba, binebenta ng rabbit. Dragon po. Kasi marami na loko na dito. Yun, they are selling the old stock. No? Ito po. Ito ang pinakamalakas sa akin. Grabe. Santiago is a saint. Before ECQ, mahina, sarado kami. So, feel ko, anong gagawin namin pag nakaupo kami dito? Then I talk to Santiago. Kasi pumunta ako sa Taiwan, sabi ng monks, sasama sa akin. Eh, hindi ako naniniwala. Pero sumama, totoo. Ang pila ko hanggang sa tulay. Kaya naniniwala ako, nandito kasama ko. Then after this one, sabi ko, Santiago, I will help the people, mga tao, no? Tulungan mo sila sa ECQ para lumakas. Na-introduce ko ito sa YouTube. Hindi ako marunong YouTube eh. Pero I have to use this one. I tell Santiago to help the people, na Filipino people na lumakas. After that, lumakas kami eh, sa LBC. Ang lakas-lakas hanggang ngayon.
Sa negosyo po yan?
Sa negosyo, o may utang sa iyo, ayaw magbayad, o may kaso, nawawala, tapos mahina negosyo mo, or may, basta you ask him to help you, talaga walang palpak ito. Ito yung Tai Sui card, yan nga, this year lang, yung mga may, halimbawa, Dragon year, dragon hindi maganda, dog hindi maganda, snake hindi maganda. Yung mga hindi maganda, pinapadala, suot ko ito. Oo. Tapos wag sila mag-guarantor, wag sila magdalaw sa patay, sa Sa sakit and pagpahiram ng pera. Ito ang lalagay sa wallet. The cheapest, cheapest. Tapos meron din kami itong gold coin. Gold coins is for hold up, kidnap, robbery. Lifetime na ito, walang palitan. Ito mga ito, lifetime, ito lang ang papalitan every year kasi next year ibang tai sui. <clears throat> Ito, next year is snake na. Papalitan. Pero ito lifetime, no? Hold up, kidnap, robbery, o may nainggit sa'yo, o kinukulam ka, mabiyabiyak to. Makikita mo if may moisture o maitim, yan ang very good, ina-absorb niya. Pero this is lifetime, lalagay mo sa bulsa, o pupunta ka sa hospital, funeral, bring it. Ito yung mabenta din, yung door to door. Halimbawa, yung door mo, ang harap mo door. You have to put this to side ng door. O kaya, oo, halimbawa, pagbukas mo elevator, hindi din pwede kasi elevator is up and down.
Ah, parang sa mga condominium po? Hmm.
Ang buhay mo up and down, ito rin.
Ah, pangkontra po 'yan.
Oo, o kaya pag harap mo, hagdanan, hindi din pwede yung pera mo, lahat lalabas. Ang pinakamaganda ngayon, yung 50 pesos. Oo. Naloko mga tao sa 50 pesos ko, pati bangko lang, wala na 50 pesos. <laughs> Kasi lahat naghahanap ng 50 pesos, ganito. No? Kasi after I'm video na YouTube, TikTok, nilagay ko 50 pesos, gumanda ang mga buhay ng customer ko. Kasi ito, bakit ko pin-introduce ito 50 pesos? Hindi ba everyday hawak mo? Everyday, morning, tanghali, gabi, hindi ba hinahawak natin ng cellphone? Pag may pera, ibig sabihin everyday may pera tayo. No?
Hmm.
So the business transaction is always come here dito. Kaya marami naloko dito, dinagay itong 50 pesos. Gumanda buhay nila, iba nanalo sa loto, iba na promotion. They text me, 50 pesos, kailangan ganun ang tupi.
Ah.
Tapos, huwag niyo igamit kasi iba namamadali, one week, wala lang siya pera, wala panggas, ganun. Pag nilagay mo ito, habang buhay may cellphone ka, habang buhay itong 50 pesos. Yan po ang pinaka-latest ngayon. <laughs> The love life, sinabi ko sa kanila eh, walang mag-predict ng love life sa inyo. Biglaan. Yun parang magnet eh. Biglaan darating. Don't wait. Huwag mo isip talagang darating. Kasi pag iniisip mo araw-araw, isip mo, parang yung magnet ba? Hindi pumapasok sa utak natin. Bayaan mo siya. The next day, biglang may pumasok.
Ganun ang love life, walang just wait lang. Darating din lahat tayo may love life. Feng Shui is a sharing. Is a guide lang, mag-share kayo. Naniniwala ako, pag nag-sharing ka, maraming pumapasok. Totoo.